Alright guys, ayan, lika, puntahan natin saglit si Mang Dado at nakahuli daw ng malaking bangus. Lika't papakita ko sa inyo kung nasaan yung kung gaano kalaki yung kanyang nahuli. Okay? Teka, teka, hinihingal ako. Pakita natin siya. Dito po yan, sa Sebastian Pond. Ayan, pakita natin.
Nahuli niya. Kaya lang ayaw daw niya ng ganito kalaki.
Malaki ba? Malaki? Okay guys, eto yung bangus. Ayan. Ay, grabe.
Ang gara.
Ang laki.
Ayaw niya oh, kaya isang kilo ito, mahigit.
Ilang kilo yan, Mang Dado? Isang kilo pa lang yan. Yung laki na yan.
Oo.
Alright, ayan. Buhay pa.
Kahuhuli lang.
Ang laki, oh.
Oh?
Ibig sabihin, ganyan nakalaki yung mga bangus ngayon.
Yung, yung tira yan, tira.
Ah, yan yung laon. Ayan, oh, yan. Kaya laki-laki, oh. Tingnan ninyo.
Ligaw.
Oh, oh, grabe, ang sarap niyan. Kaya po, ang nakahuli, ang master,
Sinigang ano.
Ayun.
siyempre. Sino ba nakahuli?
Dapat ikaw hinawakan mo.
Ayan. Eto po, ayan, ang ating kaibigan sa Sebastian Pond. Ayan, si Mang Dado at ang kanyang may bahay.
Sana hinawakan mo.
Maraming mauulol dyan.
Ayan.
<laughs>
Kanya, kasama ang kanyang may bahay. Ayan po mga kaibigan natin dito sa Sebastian Pond.
Bali, kahapon, ang laki na huli mo.
Ayan. Kahapon. Ah, kumagat kahapon ng mga bangus.
Dito lang namin. Sa malapit.
Ayan lang sa bungad.
Sila tayo, doon lang nanghuli doon sa may puno.
Ayan po. Si Teo, nandito si Teo?
Doon na sa akasya na yun, sawa sa bango.
Oo, dyan. Tsaka si ano,
Ayan o, ang Sebastian Pond. Ayan.
Saka Sunny, dyan lang sila sa gilid. Ang dami nila.
Ayan, kaya ganda-ganda ngayon ng ano ah. Oh. Parang hindi masyadong mahangin ngayon. At kalmadong kalmado tubig eh.
Kahapon, dahil lang.
Tapos umaambon pa.
Oo, oh, kahapon umambon. Alright, ayan.
Sige na.
Kung gusto nyo makitang muli, ayan. Ayan po, kaya laki-laki. <laughs> Alright, ayan, medyo kokonti pa ang uh, tao ngayon. Mamaya ho yan, pagkatapos magsimba ng ating mga ibang kapatid na angler, sigurado dagsaan na dito yung mga yan. Ayan, ayan po ang uh, daan papuntang uh, Sebastian Pond. Ayan, makikita nyo may nagtitinda ng gulay na dumadaan. Ayan. Ayan, pagdating nyo dun sa may uh, truck na puti, ayan, liliko na kayo ng kanan at papunta na po labasan yan. Ayan, nakalimutan ko pang kumuha ng landing net. Ay, ng landing net, ng lalagyan ng huli. Ay, di bali, mamaya na lang pagbalik ko. Alright, dito ako pupwesto. Ayan, at ako'y papukol pa lang.
Ayan, kararating ko lang ho at uh, tinawag lang ako ng ating kaibigan na si Mang Dado at nakuhanan daw natin ng uh, video yung nahuling bangus na kelaki-laki. Ayan, dito ako pupwesto sa dati kong pinupwestuhan. Ayan. Ayan, yan lang ho ako pupwesto at ire-ready ko lang yung aking mga gamit at pagkatapos pupukol na tayo. Ayan po, yung labasan. Ayan, pagdating nyo dyan sa Betrak, kanan lang po. At papuntang labasan na yan. May mga resort po dito. Isa, dalawa, tatlo po yung resort dito. Yung isa po dyan sa may bungad. Pagkatapos meron pang isa dito. Ayan, papakita ko sa inyo yung may mga kubo. Ayan, resort po yan. Ayan. Ayan, resort po yan. Ayan, kung gusto nyo mag-enjoy, kung gusto nyo mag-swimming or uh, mag-fishing, ayan, dito pwede. Ayan, at yung isa ho, nandun sa dulo. Doon ho yun, sa dulo. Doon, doon pa ho, sa kaduluduluhan. Liliko kayo ng, uh, ayan, yung matutumbok yung pader na yun. Ayun ho, resort ho yun. Ayan, at isa lang ho may-ari niyan. Ayan, ang Sebastian Pond din ho ang may-ari niyan. Kaya hindi, hindi lang ho fishing dito. Pwede kayong mag-swimming, pwede kayong magdaos ng inyong mga event. Meron hong mga resort dito na pwede nyong, uh, uh, pwede kayong magpa-reserve. Alright? Okay, hanggang dito na lamang po muna yung ating uh, video. At pagkatapos nito ay uh, magse-set up na ako at pupukol na tayo. Okay? Ayan, maraming maraming pong salamat. At uh, antabayanan ninyo yung susunod nating video. Ayan, pupukol ako. Magpi, ma, magtitilapia naman tayo. At uh, re-rest baka natin. Tingnan natin kung makagat pang muli ang mga tilapia dito sa Sebastian Pond. Alright. Ayan, thank you so much po. At uh, magsama-sama tayo muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video.